Umarangkada na po ang traslasyon ng Poong Jesus Nazareno ganap alas kwatro kuwarenta y uno ng madaling araw. Bago po nito, nag-ikot po ang Super Radyo D Z B B kagabi sa Quirino Grandstand kung saan ilang deboto po nagtayo po ng kanilang mga tent. O di kaya naglatag po ng banig kung saan ilan po sa kanila ay bitbit ang replika ng uh, Poong Nazareno. Kaya para hindi ho mainip, pinanood po nila ang ilang pagtatanghal sa main stage ng uh, grandstand kagabi, kabilang po ang pagsasadula ng ilang kabanata mula naman sa Biblia. Bago po niyan, isang band parade ang isinagawa na sinundan po ng taimtim na panalangin sa takip silim bilang paghahanda po sa traslasyon. At kaninang hating gabi, pinangunahan po ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang Misa Mayor kung saan sumentro ang kanyang homily sa pag-asa at sa pagiging mabuting tagasunod ni Hesu Kristo.
Siya ang sundin natin, ang mga utos niya, ang isabuhay.